Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong article sa politico dot com tungkol ito sa Ombudsman Post na isa pala si Secretary Boying Remulla ang kandidato na maging ombudsman. Ito, ang title, May the Best Man Win. Boying Remulla gunning for Ombudsman Post. June twenty-nine. Okay. The stakes in the search for country's next ombudsman just got higher, with Justice Secretary Jesus Remulla reportedly throwing his hat into the race, Politico learned. Ito. So, sources lang muna ito ha. Magaling itong Politico na uh, magkalap ng mga balita. An scooper confirmed that Remulla has submitted his application to the Judicial and Bar Council, which is accepting applications and recommendations for the post until July fourth. Okay. The new ombudsman will replace Samuel Martires, whose term ends on July twenty-seven. Nako, malapit na pala. Remulla now joins a formidable list of contenders. So, ito yung mga makakalaban, including Philippine Competition Commission Chairman Michael Aguinaldo and Justice Undersecretary Jose Cadiz Junior The Ombudsman has a seven-year term, which means Martires' successor will occupy the post until twenty thirty-two. At sixty-four, Remulla is a veteran lawyer and politico. He earned both his bachelor's degree, degree in political science and law degree from the University of the Philippines, where he was a member of the Upsilon Sigma Phi fraternity. Remulla began his career as a private law practitioner at the Remulla and Associates Law Office. A scion of the Remulla political dynasty in Cavite, he served as congressman from twenty oh four to twenty thirteen and again from twenty nineteen to twenty twenty-two before being appointed as Justice Secretary. Okay. So, pipiliin, ang alam ko nito, may mga applicants, uh, isasalang o I-review ng Judicial and Bar Council. Tapos itong Judicial and Bar Council magre-recommend sa presidente. At ang presidente ang uh, pipili. Okay, so may nabasa akong post ni Joey De Bibre. Sabi niya, saan ba yun? Ah, ito. Si Joey De Bibre, sabi niya, uh, Remulla is eyeing to become an ombudsman. Eh, paano na yung mga kaso niya doon, di ba? Uh, si Senator Imee Marcos, yung Senate hearing niya, Foreign Relations, nag-submit ng findings sa ombudsman at ang ombudsman naman, mabilis na umaksyon, yung limang inirekomenda na kasuhan, magkapatid na Remulla, dalawang general, uh, Marbil and Torre, panglima yung Ambassador uh, Marcos Lac- Lacanilao. So, pinapasubmit sila ng uh, counter affidavit and by this time siguro, nag-submit na siya. So, tahimik ng ombudsman nagtatrabaho. Uh, in kaso lang, ha, wala pa tayong kasiguruhan kung sino ang mapipili. Kung si Justice Secretary Remulla ang mapiling ombudsman, ano na kaya ang kahihinatnan ng kaso na naisampa doon sa ombudsman? Yun lang naman, uh, nagtatanong lang tayo. Ito, uh, Shipo Kakato Kasikweta, nagpost din siya. Kaya pala nag-submit ng findings on V P Sara Confidential Intelligence Fund Investigation ang H O R sa Ombudsman dahil nakaready na si Boying Remulla na maging next ombudsman. <laughs> So yun lang, mga haka-haka lang ito. Magbasa tayo mga comments. Jamal Said. Kung siya ang magiging ombudsman, magiging bias ang opisina, mahirap magtiwala sa unfair na tao. J. Budlak Black. Ha ha ha, kahit kay Satanas pa sila <laughs> mag-file, di sila mananalo sa katotohanan. Thor Yarag. Sila-sila rin, saan ang integrity? Gagamitin lang ang post. Anyway, these are all speculations. Hintayin natin na pipili. Kailang, kung ang makakalaban lang niya is yung Justice Undersecretary Cadiz, eh lamang na lamang si Boying Remulla. Yun namang uh, chairman ng Philippine na uh, anong commission yun? Uh, uh, medyo may laban yun. Kaya lang kung yung closeness with the president, eh talagang malapit si Justice Secretary Remulla sa presidente. Uh, kailan ba yung umalis ang presidente, ang iniwan niyang caretaker si Justice Secretary Remulla. Kaya makita nyo, yung tiwala ng presidente sa mga Remulla malakas. Uh, pasensya na kayo at uh, maingay sa kusina. Uh, <laughs> may nagpriprito. Uh, malaki ang tiwala ng presidente sa mga Remulla, kaya D I L G, yun, kapatid. Bakit? Kasi nung election, uh, malaki ang uh, botong nakuha ni P B B M sa Cavite. Ang Cavite ang second uh, largest vote province in the country, next to Cebu. So, yun na, it's uh, understandable na, alam nyo na, that's part of politics. So, good luck. Uh, happy retirement day, Ombudsman Samuel Martires. Sana i-enjoy nyo yung buhay retirement niyo. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa channel. Uh, nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig sa Bukidnon. Ang income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Hanggang ngayon, namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para itong Tribong Talaandig makapagpatayo ng mas maayos na tahanan. Panoorin ninyo ang video na ito.
Natagaan og sin og karon nag mag-atop na gid siya. Magdali-dali siya sa pag-atop kay kaulanon naman gyud. Og karon nindot na gid kaayo ang balay sa natabangan namo og yero. So human na gid siya sa pag-atop.
Unang-una, nagpasalamat ko sa Ginoo ug sa naghatag og sin. Karon nahuman gyud ang akong balay.
Ug daghang salamat.
Ay, pila naman ka katuig nga nakigpuyo lang sa imong amahan ug inahan?
Napulo na.
Napulo na katuig nga nakigpuyo lang ka.
Oh.
Ngano man nga karon pa man ka nakabalay nga napulo na katuig sa imong pagkigpuyo lang sa imong amahan ug inahan?
Tungod sa kalisod, wala ko nakabalay karon pa karon pa ko sa natagan ko tabang maong sin.
Oh. Okay.
Kung wala ang tabang sa sin, di pa gyud ko makabalay tungod sa kalisod.
Oo.
Sa karon nagdako kay pasalamat kay nahuman na gyud.
Oo, so karon pa ka nakasukad sa sukad, ayha pa kay ka nakabalay.
Oh.
Nga naay tabang.
Oh.
Kay kung wala pang tabang, dili pa ka kabalay.
Oh, di pa gyud mo makabalay.
Oo. So salamat kayo ya.
Oh.
Salamat kayo. So nindot na gid kayo ang iyang balay. Ay, tan-awa.